Maayong buntag, mga ka-part-time. So karon natagaan jud kog 28 mil ni boss. So before siya nihawa, na siya gihatag nako. Mao ni mga bag. Yan ni siyang gihatag nako. So kini nindot ni siya. Ako ning ihatag ni Ate Anan para sa iyang kuan, sa iyang pang school niya or sa iyang pangasay kay hilig biya pud mangumbira. So na siya <laughs> panud-an, no. So ako ni siyang ihatag niya. Nya na pud siya gihatag nako ing ani nga belt bag ba ni. O, sa nga naglibog man sad pugo kay akong gisukod unya di man maarang sa akong hawak, unsaon man ni siya pagsuot ha. So nakahuna-huna diay ko, ay nakita nako sa mga lokal diri nga diri isuot diay ni siya nga pangingana. Nya pwede ni po isuot og panglikod ko. Ah, so kini ako ni siyang ihatag ni kuya or ni Jeep Jeep. So kung kinsay ganahan ani nila, ako ni niyang ihatag. So nindot biya po ni nga brand no kay H&M. So mo na akong giingon ninyo guys nga natagaan jud kog 28 mil. Mao ni siya nga bag. Kay ningon siya nako, di ba muli ka? Unya birthday sa imo igsuon ko. Oh, birthday dok. Birthday niya. So mo ni akong ingon siya nga mao ni akong iregalo para niya. So na yung mga bago pa gyud niya napalit, March 6 man siguro niya napalit. Niya napay mga serial number kay so ako nang ihatag ni Julie May para sa iyang magchuy-chuy. Murag dili gyud ni para katian-an kay gamay ra jud kaayo. So ang nakanindot ani siya nga gamay nga bag, pwede po nimo siyang ma sling bag kay naa po ni siya kanang tawag ani oy, naa pa siya belt sa sulod ani. So gamay ni siya. Naa pa siya sealed na pwede nimo siyang imong sling bag. So daghan kay gipanghatag si Doc. So last time na siya gihatag nga sapatos, hindi pud maarang nako kay ang iyang nahatag is 41, yang akong TL is 42. So di kayo maarang. So ingon siya, ah, sige ako na lang ning kuha og balik kay di man maarang nimo. So na siya daghang mga sapatos. Ang problema lang man pud kay 46 man ang sukod siyang sapatos. Di jud nako makuha, mga nindot baya. Kay di man pud niya ihatag kung dili sukod. So nang motong nangutana ko sa ako ang mga igsuon kung unsay TL sa akong kuya kay para matagaan og sapatos.
Hantod karon wa jud ni reply. Hinay pasbao. So wa na jud ko'y mahimo gawas sa pag-ampo, murag nakalimot na gyud si sir sa sapatos. So wa jud ko'y manabitbit in town. So sagdi na lang, ako na lang mo palit og sapatos kung makauli ko sa Pilipinas pohon para sa iyaha. Kay nasayangan ko ba kay mga nindot ba yung mga sapatos niya, mga branded niya. Kinadaghan ng sapatos, naglibog ko unsaon ni niya pagsuot nga duha ra man unta kabuok iyang tiil, kinadaghan ng sapatos. Nya sige kog panghinlo ng mga sapatos, mga bag. Muna natagaan na hinuon kog bag sa sugid sige kog panghinlog bag, natagaan na hinuon kog bag. So kini mahal-mahal gyud ni noon siya o nga bag, 28 mil ko. Sana all na kwarta na lang ni. <laughs> Pero pasalamat gyapon ta no natagaan ta og mahalon nga bag kay murag di jud pud ko mopalit ani nga bag ha. Maski pag nindot kay 28. Dako ra kaayo. Siya ni before po siya nilakaw din siya kung unsay imong makita nga gamay nga mga sinina, so kuhaa. So samtang namilo ko, nangita po kog mga gagmay-gagmay mga sinina nga pwede na akong makuha. Nya kini nga gamay nga bag, ako ra ni siyang ilabay ni akong karton kay unsaon man ni akong karton lagi nga bugat makuhaon rag space ang ako ang maleta, gamay ra biya kayo. So mo ni akong nakuha nga t-shirt, Ralph Laurel, di nakahilwas ang ungo. Yeah, kay ganahan man jud ko mga polo ug mga long sleeve nga mga kuan. Ako'y mga t-shirt pero mas gusto jud ko mga ingani, mga long sleeve, mga taas-taas og mga so medyo gamay-gamay ni siya pero okay ra kay pwede siyang ma stretch, adjust siya. Pwede po ka mo hiyak pero feeling na ko magpagamay jud kog tiyan kay murag dako-dako ra, gamay-gamay ra gyud pod siya. Nya na pod siya gihatag nako. Mo ni akong ganahan o kulay kanang color black. Na po siya gihatag nako nga color black. Mo ganahan jud ko ani. Kay nindot kayo siya. Sakto pod sa ako, ambot lang ha sa inyong mga mata sakto ba sa ako, pero feeling nako sakto sa ako. Oh, di ba? Di ba? Butang ra nagpants, sapatos nga nindot. Oh, di. Fights na. Oh, ang tiyan nakita, tambok kaayo. Yan na po siya gihatag nako ani. So murag nindot po ni siya pero murag dako ra jud kaayo sa ako ah. So mo na akong i-try na kog sukod nga dako-dako ra gyud nako. Kay ako tani ihatag ni Ate Anan niya kay samot siya kaigangan dito. Pero nindot ba ni siya oh. Dako-dako ra gyud sa ako. So mao ra to guys. Hanggang sa sunod na akong part-time. Bye.